Ano, kuya? Bakit hindi na naman sa atin sumabay si J D sa pagkain, ha? Pinagalitan mo na naman ba? Inaway mo na naman ba?
Ano ba pinagsasasabi mo? Ano ko, baka busog.
Anong busog? Kilala ko pag galit ang kapatid ko at kilala ko pag pinagalitan mo.
Pinagsabihan ko lang naman.
Ano na naman, ha? Tungkol na naman saan? Sa grades? Ha? Eh, ang taas rin naman palang tingin mo sa sarili, kuya, eh.
Babe, ang sarap talaga yung kinain natin sa lake kanina.
Hoy!
Sarap nga kanina. Oh, bakit kuya?
Alam mo naman pinagagawa mo? Tumawag na naman sa akin ng teacher mo. Nambaba na naman ang grades mo. Ano ba pinagagawa mo? Ha?
Ginagawa ko din naman lahat ah.
Anong lahat? Lahat ka mo? Nasaan yung lahat? Eh, napakababa ng grades mo. So, ibig sabihin, guni-guni lang yan ng teacher mo? Na pagsabi sa akin, mababang grades mo? Nasaan na lahat doon? Alam mo, hindi yun yung punto eh. Ang punto doon, yung pahalagahan mo man lang yung ginagawa namin para sa'yo. Tapos ano ngayon? Wala kang reaksyon kasi alam mong mali ka. Alam mo, sa tuwing ginagawa mo sa amin yan, nanggigigil ako sa'yo eh. Ha? Par
Kuya, tama na po. Ginagawa naman po niya yung best niya.
Anong best na sinasabi mong kulot? Tumigil-tigil ka dyan ha? Hindi ka kasali dito. Dahil dyan sa girlfriend mo, kaya ka siguro nagkakaganyan. Hindi mo kami naiintindihan. Kasi unang-una, kami nagpapaaral sa'yo.
Kuya, tama na. Pumayag akong bastos-bastusin mo ko pero wag sa harap ng girlfriend ko ah. Nirerespeto kita bilang kuya ko. Pero bakit kailangan mo bastusin sa harap ng girlfriend ko? Ginagawa ko naman lahat ah. Sinasakripisyo ko lahat. Pagod na pagod na ako sa sistema na to. Gusto ko rin namang maramdaman niyo ako kahit papano. Di sa lahat ng bagay kayo susundin ko. Naging sunod-sunuran ako sa inyo. Simula pagkabata ko. Nakakapagod na, sobra.
Alam mo, sumasagot-sagot ka na. Bastos ka eh, ano?
Kuya, kung nare-respeto mo ako, re-respetuhin kita. Kung mas bastos ka, mas bastos ako. Tara na nga! Ihatid na kita.
Pre. O pre, akala ko kasama mo si Kiana.
Bad trip, pre. Pinagalitan ba naman ako sa bahay sa harap pa ng girlfriend ko? Di man lang ako binigyan ng kahihiyan.
Ha? Bakit?
Dahil na naman sa grades ko, pre. Ako na lang kasi inaasahan sa bahay. Di ko naman gusto kasi yung course na yun eh.
Ano ba naman yung kuya mo? Lagi ka na lang pinapagalitan.
Alam mo, pre, sanay naman na ako. Pero di ko lang maisip bakit kailangan pa ako bastusin sa harap ng girlfriend ko.
Siguro kaya lagi naghahanap ng grades yun eh. Hindi mo naman na-enjoy yung course na tinake mo ngayon. Paano ba naman kasi? Ang gusto mo, tourism, kaso ang tinake mo, criminology. Eh hindi mo naman pangarap maging pulis ah.
Yun na nga eh. Pinipilit nila sa akin yung pagpupulis. Hindi ko naman gusto yun. Minsan, naisip ko bakit di ko kinuha yung gusto ko.
Gustong gusto ko mag-tourism pero gusto nila maging pulis ako. Gusto nila mayahon ko sila sa hirap. Ako yung inaasahan nila sa pamilya, pre. Wala akong magagawa.
Ha? Gagawin ka pang investment. Kaya pala porsigido pag-aralin ka para pagtapos mo, pag unang sweldo sa kanila agad. Ano yun? Pinipressure ka na ganun tapos investment lang pala yung kalalagyan mo balang araw. Alam mo pre, i-take mo yung pinakagusto mo. Mag-shift ka ng course para mag-enjoy ka lalo. Hindi yung ganan.
Kung pwede lang, pre. Kung kaya ko paralin sarili ko, bakit hindi?
Pre, basta lagi ako nasa likod mo. Susuportahan kita, pre.
Salamat, pre.
Buti na lang yung pamilya ko supportive sa akin. Pati na tong girlfriend ko.
Nakakaingit ka nga din minsan. Kasi napapasana all na lang din ako.
Alam nyo, tara na lang mag-iced coffee para naman lumamig yung mga ulo nyo. Ang iinit.
Tama. Mabuting idea.
Ano kuya? Bakit hindi na naman sa atin sumabay si J D sa pagkain, ha? Pinagalitan mo na naman ba? Inaway mo na naman ba?
Ano ba pinagsasasabi mo? Malay ko, baka busog.
Anong busog? Kilala ko pag galit ang kapatid ko at kilala ko pag pinagalitan mo.
Pinagsabihan ko lang naman.
Ano na naman, ha? Tungkol na naman saan? Sa grades? Ha? Eh, ang taas rin naman palang tingin mo sa sarili, kuya eh. Bakit nung pinag-aaral ka ba ni mama, ha? Ano bang ginawa mo? Eh, di ba nakabuntis ka? Sinustentahan mo? Hindi rin naman, di ba? Tapos ngayon ipapasa mo kay J D, ha? Bakit mo ba pinapressure magpulis ang kapatid natin na ayaw niya nga yun? At bakit? Para pag nakagraduate siya at may kakayanang tumulong, siya na ang magsustento sa anak mo? Ha? Ganun na ba kasama ugali mo?
Anong gusto mong palabasin? Mas magaling ka sa akin? Ikuya mo ako? Wala ka na rin respeto eh.
Hindi naman sa ganun, kuya. Ang sinasabi ko lang, bakit ganyan ka? Bakit ganyan ka makapagsalita sa kapatid natin?
Totoo ba, kuya? Ang aga mo nagkaanak? Ang taas ng tingin ko sa'yo eh. Ikaw yung standard ko. Di mo ba alam? Ikaw yung iniidolo ko. Tas kayo, ganyan pala nakaraan mo. Ganyan nga pala. Ang yabang-yabang mo, alam mo yon? Sobrang yabang mo. Kung alam mo lang. Bago mo pagsalitaan, kuya, tignan mo muna yung sarili mo. Tignan mo sa salamin kung perfecto ka.
Ano, kuya? Tingnan mong ginawa mo. Kaya hindi ka dapat namin nirespeto eh. Bago-baguhin mo yung ugali mo.